Yun oh, mga pre, oh. Mangalakal tayo, mga pre. Malamig. Layo pa ng dinayo namin para mangalakal lang. Sa Europe pa. Oo. Dalawang eroplano pa ang sinakyan namin para lang mangalakal. May mga bahay pa dyan? Hindi. Doon kami dumaan yung sa kabila. Diretso. May mga, ano ba dyan? Kabahayan pa ba dyan?
Yung court maganda dyan, marami din dyan kung walang nabulok.
Ayan guys, umuusok pa yung bibig namin, guys. Sobrang lamig. Ah, mga pre. Umuusok pa yung bibig. Sobrang lamig. Para kang nag-yosi. Sariling vape. Dapat nag-bonnet ka eh. Lamig-lamig eh. Map yata yun. Muusok. Yan, dyan. Ikutin natin yan. Diyan tayo mangalakal. Subdivision dyan. Oh, dito rin pala maganda maglaro eh. Dalawa yung court eh, oh. Ha? Ha? Kaya lang ang layo, no?
Sabay soccer na ko eh. No?
Pero ang ganda, oh. Ang ganda ng court dito, oh, mga pre, oh. Dalawa, kabilaan. Tapos may soccer. Pwede mag-soccer. Ay, napipi na, oh. Dalawa, oh, sayang, oh.
Sinasadya nila eh. Ayun na, pre, oh.
Poso. Uy, may poso sila rito. Panis.
Ba't naghugas ka ng ano?
Ano yung madulas? Panis. Poso rin pala rito, ah.
Ako magbubomba.
Okay.
Hugas ka. Hugas ka kamay mo.
Init oh. Mainit.
Para malinis-linis.
Okay na.
Ako naman. Bawa mo to. Ako muna. Hugas din ako. Para buwas-buwasan. Ang dumi ng kamay. Maligam-gam, no?
Ah, sa ilalim.
Ayun na, pre. Oh. Meron isa.
Ano yun? Ingkan?
Ano?
Huwag yung tupi na yun.
Hindi ito sa ilalim ng upuan. Yung mga kinukuha natin, oh. Ayan, oh.
Oo nga na.
Ito.
Sabi mo, 6 pesos.
O, di ba?
Sabi mo, 6 pesos.
10 euro na yan.
10 euro.
Size na yan. Ay, 10 cents pala.
10 cent.
10 cents. 10 centavos ng euro.
Ito yung nila eh.
Magkano na yon?
Ayun pa eh. Maraming
Per peraso ang bilang dito, hindi per kilo.
Ayun, marami dito. Oh. Dalawa na.
Bawat isang peraso, 10 centavos
Dalawa nakita ko. Oh. Ayun, dami na ako.
ng euro. Ito, ang ganda ng playground dito. Diba? Ang lambot na ito. <clears throat>
Sayang ko, niyuyupi nila.
Ayun, ayun, ayun.
Dalawa pa eh, oh, niyupi.
Ito pa.
Kaya oh, sayang niyupi.
Kaya nga, buuin mo. Baka mabuo pa.
Hindi kaya. Wasak na pre. Ay.
Ito.
Yan.
Diba?
Marami pre.
Ito.
Buksan mo marami. Buksan mo. Ay, wag, wag, wag.
Kaya
Hindi mabuksan.
Ito. Ayun o.
Yan. Basta may, meron.
10 euro. Meron yun.
Bandera, yan.
Oh, bandera ng mapa ng Pilipinas. Punta tayo dito sa Europe para lang mangalakal, pre. Yan o. May code ng ganyan o. Pag meron ganito, nabibenta yan. 10 euro yan mga pre. Diba? Kasi tumambay ka sa barracks, so wala pa kaming trabaho.
Abandon ako na pre.
Dami dito.
Parang marami pang tumutunog ah.
Maliliit na bote. Ito yung UP. Wala na.
Ito na Pampers.
Wala na.
Ilang praso ako mo?
Dami. Ayun, dami yan. Diba?
Hmm.
Toto ulit. Saan na naman tayo? Ay, meron din doon. Ayun oh. Mangalakal din yan. Bumalik na siguro, nakita tayo.
Pre.
Oh. Ano? Muso ko. Hindi masyadong kita eh.
Ha?
Bumalik yung lalaki.
Ha?
Mangalakal din siguro yun.
Hindi ah. Wala ngang dala.
Meron, may bag.
Hmm.
Ganun gano'n niya.
Wala eh.
Saan na tayo? Pwede na rin doon, oh. Pag ganun.
Hmm?
Pag ganun.
Pag ano na tayo, ito. Tapos, papunta tayo sa ano.
Pabalik.
Dito.
Ba?
Ay, hindi.
Maaga pa lang dito. Time check dito ay
Live yan, pre?
hindi. Alas 6. 6:06.
Wala kasi masyadong wasting doon. Ay, gago, pre, hindi mo binalik yung isa.
Ayaw nga.
Wag na.
Kaya mo na yun.
Ano?
Pinatong ko pala yung isa sa ibabaw. Ano naman siya sa ibabaw eh.
Alam mo, dito mga hindi dadaan ng truck. Dito yung tatapon sa mga ano. Mga ganyan.
<clears throat>
Ayan, oh. Oh, di ba? Kaso ang laki kasi, puta.
Ay, mabilis mapuno eh. Maganda yung mga ingkan lang eh.
Okay na to. 10 cents na rin to.
Parang maliliit lang eh. Marami tayong madadali eh.
Hmm?
Marami pag maliliit lang. Tawid tayo dyan.
Hindi. Diyan tayo ito.
Timba oh. Ayun, ayun, pre. Ayun, dalawa. Meron yan, hindi.
Meron.
Indiana.
Aray ko.
Bakit? Indiana.
Diyan. Ayan, oh. Quality. Quality pa yun, pre.
Indiana.
Saan ka?
Dito. Wala. Musok ang aking bibig. Sobrang lamig. Indiana. <clears throat> Ba? Ito lang oh, para ka na naghahanap ng gagamba oh. Oh. Dito. Taiwan, dito lang ako. Ito, release oh. Wala naman dumadaan tren dito? Pre? Galon. Hindi naman yung binibili. Mo, nangangalkal na yung kasama ko. Ganyan lang dito eh. Ito pre, dalawa. O, ang dalawa. Ito mga to pre, tapon mga tubig nito. Meron yan, meron yan.
Ano yun?
May tatak yan. Hindi na kahit wala ng takip, no? Dito tayo.
Oh.
Papunta doon?
Hindi, tignan lang. Meron dito eh. Nakita ko nga ito mga kan. Ay, nadaanan tayo ng <laughs> Ay, hindi ito dumadaan.
<laughs> Sabog.
Yan lang oh. Yan lang.
Sabog tayo.
Ito, wala na to.
Luma na to.
Oh, luma na to eh.
Sabog tayo natin dito. Pag di dyan ka, dito ako sa baba.
Tayo. Pwede tayo. Oh, yan. Sige.
Tingnan, tingnan mo ha, baka madaanan ka ng tren dyan. Sabog tayo mo dyan. <laughs> Lang pre, hintay mo ako. Ito.
Oh, may lata, may lata. Ayun oh.
Ah mo.
Huwag mo ikalat.
Ano naman ito? Pagkakaparaan ba to?
Oh, marami oh.
Diba?
Doon, nakakatakot sa Pilipinas magbukas ng ganyan eh.
May ulo.
<laughs> Mga kamay.
Chop, chop.
Chop, chop. Ang tawag doon sa kanila?
Chop, chop. Ito.
Wala. Ang mo ano ah.
Chop, chop, baby.
Yan, ano yun? Wala rin. Wala yan.
Wala rin ba yan?
Wala yung mga downy. Yan, bitawan mo. Malay mo meron. Ayan oh.
Mga pitpit eh.
Wow. Dami sana. Putang ina. Wasak.
Pitpit na. Wala.
Huwag na yan. Ayun oh.
Wala na, mga pitpit na.
Huwag na yun, pre. Balik nung nang ayos, pre. Yan. Tama yan.
Pitpit na.
Pinitpit na do. <laughs> Ito yung damo eh.
Naghugas ka? Hugas ka ng kamay.
Kailangan mo maging Boy Scout.
Tong tara.
Ano yan? Eh,
Shell.
Shell.
Shell lang.
Ayun, ang ganda ng kamatis nila. Ang liliit oh. Ayun yung sinasabi ng asawa ko, masarap daw yung kamatis na yan eh. Ha? Wala pa naman tao. Tulog pa yung mga yan. Ang sakit na ng daliri ko. Ang lamig ah. Masakit sa dulo ng daliri. Ang lamig pala yung lamig. Dapat may gloves pala tayo, no? Apple, nalalaglag lang mga apple, pre, oh.
Buksan mo yan.
Pineapple nila dito, kala mo bayabas lang, no?
Buksan mo.
Wala. Wala naman.
Sabay video, sabay kuha.
Ayun yung bayabas, oh. Bayabas, apple pala yan. <laughs> Kala ko bayabas eh. Apple yan pala, apple. Yung bayabas. Native na apple nila yan dito. <clears throat> Uy, may aso. Malaki. <laughs> Bati tayo. Bati tayo. <laughs> Ang lamig. Pag kumita ka dito ng 10 euro, makakabili ka na ng ano nun, bigas, manok, baboy. Diba? Paldo ka na nun. Ang kilo ng manok, ano lang, 1.50 cents. Kilo ng baboy, may dos. Bigas, dos. Dos ang kilo. Diba? Sobra pa.
Doon tayo.
Kumita ka ng 10 euro.
Silip muna tayo dito.
Sobra-sobra pa yun, pambili. Pang dalawang araw mo ng budget yun. Baka tatlong araw pa, hindi mo pa maubos yun. Tayo papunta. Wala na yun dyan eh.
Meron yan.
Dun sa dulo, may tapunan dun oh.
Saan?
Dun pa ganun, dire-diretso. Kaya ang layo eh.
Tara.
Ito, may train talaga dito. Ito kaso to, isa luma na to.
Naligaw kami, yung papunta namin Rijeka, dumiretso-diretso pa kami. Ang layo narating namin. Ayun pre, oh, isa, dalawa, tatlo. Dami oh.
Sabi ko sa'yo eh.
O, di ba? Kapaldo na.
Paldo na agad.
Kapaldo na pre. Ayun pa, meron pa doon sa dulo. Sayang to, napitpit oh. Ito.
Hindi kaya yan. Saan? Ay,
Ayun. Isa, ba? 10 cents, 10 cents. 20 cents na. 30 cents. 40 cents. 50 centavos na. Makabili ka na ng tinapay nun, pre. 50 centavos, 60, 70. Diba? Makabili na ng isang kilong bigas yun.
Nabuo, pre.
80. 90. Oh. Isa na lang, magiging piso na.
1 euro na.
Ba? Ito, bote ng ano, wala to. Wala eh. Wala siyang tatak. Ano siya? Galing ng ano? Galing ng Mars.
Sa ilalim.
Wala. Wala.
Ayun o, meron o. Bote.
Wala na pare. Bante tayo konti.
Kung hindi tayo dumaan dito, wala tayo 1 euro.
Oo, di ba? Nakapiso pa yon. 1 euro. Isang kilong manok na. Isang kilong paa. Ha?
Point, ano lang yun eh.
<clears throat> Backbone, no? 0.70 lang, di ba? Oh, pang-ulam na yon, mamen. Isang kilo na paa. Tayo nakarating. Baka mo marating tayo sa dulo ng ano ah. Baka marating na tayo ng Italy.
<laughs> Lagpas na sa Euro, ay sa Croatia.
Lamig. Ah.
Ah, mga ano pala, taniman.
Oo, oh, inabandona na yan eh. Wala nang ano, nagtatanim.
Ay, meron pre.
Sino nga?
Pasukin mo.
Uwak! Uwak! Dami nitong uwak ah.
Ano yan?
Uwak! Uwak!
Ako na.
Piso, ay, point, 10 cents. Wala bang ahas dito? Dati pre, puro ano.
Paldo.
Dami natapon doon, oh, pre, oh. Baba tayo, pre.
Dandahan lang, baka matinik, baka lumusot ka, gumulong ka bigla. Baka kanal yan. Kapay.
Yan lang, yan. Dito. Yung,
Kapain mo muna ang daan.
Ayun, oh, kan, oh.
Lang, dandahan natin. Dito, puti.
Oo.
Matinik kasi yung ano dito eh, mga damo eh. Rico.
Laki naman yan, pre. Putang ina.
10 cents din yan.
Dagdag na naman.
Pwede na yan.
<laughs> Dagdag na naman space.
Matinik eh, sakit.
Dagdag space na naman, pre.
Sana makakuha tayo rito ng ginto, no?
Hmm?
Pera ba? Wallet.
Tingnan mo muna.
Meron. Hawakan mo ito dyan, yung tubig ko. Hawakan mo to, bigyan mo ko.
<laughs> Parang may tumutunog, pre, ah. Ano yan? Kan?
Ah, may pera.
Uwi na ako agad kung may <laughs> pera. Uwi na tayo agad. May pang ano na tayo, bigas.
May almusal na tayo. Ay, may ano na tayo, di ba? Dito.
Oo, meron na. Meron, pre?
Puro pang spray. Sa battery.
May laman, wala?
Ano ba to?
Wag na yan. Ini-spray mo pa mamaya, pang ano yan eh.
Panglason sa daga.
Hindi, yung pangpatulog. <laughs>
Ano, gas? Ano, pantalon.
Galing pa Italy, ano yan, Lidl. Wag na yan. Kapkapin mo yung bulsa, pre.
Oo nga, no, baka may pera.
Jacket yan eh.
Hindi, jacket pala ito eh.
Oh, may 10 euro.
Wala. Wala naman eh.
Tara na.
Aray ko, aray. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
<laughs> Ayan.
Tingnan mo.
Saan?
Tingnan sa baba.
Ano ba yan? Plastic? Sige, dahan-dahan ka lang. Marami oh.
Daming tinik eh.
Ha?
Daming tinik.
Yan, ano yan? Bakit oblong yung ano nila dito, no? Balde.
Oo, ang bilog. Ito, ito ako. Baka may ahas dito, ah. Matuklaw pa ako ah. Yun, pauwi na, pauwi na. Na pre, tingnan muna natin yung ano, yung nadali natin. Yan. Lapit na rin mapuno tong isa, yung isa puno na. Diba?
Oo.
Pauwi na.
Libre ng alak.
Update namin kayo pag magbebenta na. Kung magkano ang kikitain at saka kung ano yung mabibili sa kinita natin dito. Kung anong pwedeng bilhin.
Makakabili ba tayo ng 1 kilong baboy at bigas?
Ulit, pre.
Update namin kayo. Ngayon, uwi na tayo. Gutom na.